Shock pa rin ang mga taga-Australia sa hostage crisis na nangyari sa Sydney noong Lunes, na nagtapos nang sinugod ng pulis ang Lindt Cafe sa Martin Place alas dos ng madaling araw. Ang fifty-year-old hostage taker na si Man Haron Monis na tinawag na sheikh ang kanyang sarili ay pinatay ng pulis. Ang thirty-eight-year-old na abogadong si Katrina Dawson at ang thirty-four-year-old na manager ng cafe na si Tori Johnson ay namatay din. Habang paunti-unting lumalabas ang eksaktong detalye ng mga pangyayari, ito ang alam namin sa ngayon. Napansin ni Tori Johnson si Monis na inaantok alas dos ng madaling araw at tinangka niyang kunin ang shotgun ni Monis, kung saan nagkaroon ng pagkakataong makatakas ang iilang mga hostage. Pero naagaw ni Monis ang shotgun mula kay Johnson na kanyang binaril at pinatay. Sinugod ng mga pulis ang cafe at ginamitan nila ng mga flash grenade si Monis. Sa gitna ng kaguluhan ay nasaktan si Katrina Dawson na may tatlong anak at namatay. Isang police officer ang natamaan ng shotgun pellet sa mukha at dalawang babae ang natamaan din sa paa at hita. Isang seventy-five-year-old na babae ang natamaan sa balikat bago napatay ng police gunfire ang suspect. Habang nangyayari ang lahat ng ito, ang peking faith healer na si Man Haron Monis na may mahabang rap sheet na puno ng sexual assault ay sinabing nag-iwan siya ng mga bomba sa paligid ng Sydney C B D at nire-representa daw niya ang Islamic State. Walang mga bomba at si Monis ay mukhang hindi alam ang itsura ng bandila ng Islamic State.